Believers, ilatag natin yung ating budget o yung pera natin na kasama si happiness at si future. Kasi marami po sa atin, ang pera natin nakalaan lang po para sa gastusin natin sa isang buwan. Sabi nga nila, hanggat kaya mo mag-travel ka, hanggat wala tayong rayuma, mag-travel ka na. Second, nandito na din yung mga pagkain gusto mo. Pagdating ng matanda na tayo, di na natin makain ang mga gusto natin. Kailangan may budget ka talaga for your happiness. Let's go, let's go! Paano nga ba natin balansin ang happiness natin ngayon at wealthy future? Kasi marami sa atin, sobrang happy ngayon, pero mahirap sa future or sa retirement. Or yung iba naman, yayaman sa retirement, millions ang pera, pero mahirap ngayon. So, hindi siya balanse, di ba? Eh, ang buhay natin, di naman natin alam kung hanggang kailan tayo. Abutin ba natin yung retirement natin? So, bonus kung abutin natin yun, di ba? Kaya dapat masaya ka ngayon at wealthy ka sa future. Yun ang dapat nating formula. Kasi wala pong hiwalay na buhay para sa happiness. Halimbawa, isisilang ka uli para lang maging masaya. Isisilang ka uli para lang makaipon ng pera. Wala pong ganon. One lifetime na nasa strategy na natin kung paano mo mapagsabay ang pagiging masaya sa kabila ng maraming problema, maraming preparations, at yung future mo, hindi mo nakakalimutan. So, ano nga ba ang sikreto? Eto, papakita ko po sa inyo. Isa lang po nakita ng sikreto ni Rockstar. Dapat iayos natin o ilatag natin yung ating budget o yung pera natin na kasama si happiness at si future. Kasi marami po sa atin, ang pera natin nakalaan lang po para sa gastusin natin sa isang buwan. Alam mo ba, hindi kasalanan na may budget ka for your happiness. Yes, hindi po masama yan. Kailangan may budget ka talaga for your happiness. Ipapakita ko po sa inyo kung paano hati ng budget. So mula ngayon, tatlong hati ng budget natin. So, ganito ang budgeting ng pera nyo. Ano po ang first? Ang first natin, the biggest portion para sa income natin is our, ito yung ating essentials, bills, food, and others. Basta lahat ng essentials natin, mga basic needs natin sa isang buwan, pambayad ng kuryente, lahat, pagkain mo, pati maintenance mo, nandito na, lahat ng gastusin mo. Yan na po siya. Pwede din po kasi yan na at least 70 to 80% of your income. Magkano ang total income mo ngayon sa negosyo mo, sa career mo, o sa sideline mo? 80% dito yan. Then the remaining 20%, bahala po kayo, pwede 70% lang po to ha, pwede 15-15 to. It's up to you. Depende yan sa current situation mo ngayon. So yung 10% mo po is for your happiness. Kaya pwede mong lagyan Yung iyong bank account, pangalanan mo for your happiness. Pwede mong pangalanan kung ano man yung pinaglalagyan mong pera na to for your happiness. Dito na nakapasok ang travel mo. That's your happiness. Mag-travel ka. Sabi nga nila, hanggat kaya mo mag-travel ka, hanggat wala tayong rayuma, mag-travel ka na. Second, nandito na din yung mga pagkain gusto mo. Pagdating ng matanda na tayo, di na natin makain ang mga gusto natin. So ngayon, kain lang tayo na kain. Attend tayo ng mga invitations, gatherings. Sabi ko nga sa isa sa mga vlogs ko, don't miss too much in your life. Yung tanggi ka ng tanggi, pag sinabi ng mga klase mo, punta tayo dito, punta ka rin. Pag sinabi ng mga kamag-anak mo, attend ka ng ganito, attend ka din. Don't miss too much in life. Huwag kang tanggi ng tanggi. Lahat ng yan, happiness. Napansin mo ba, pag umattend ka ng reunion, di ba pag uwi mo, saya mo? Eh, ba't hindi ka umattend? Sa mga kamag-anak mo, pag merong mga events, di ba saya-saya? Aba, kumakain kayo, tapos pag uwi mo, masaya pa rin. Why not do that? For your happiness. Huwag kang manghinayang sa panriregalo mo kasi minsan kaya ayaw nating umattend, ayaw natin magregalo. Huwag kang manghinayang doon. Kasama yon sa happiness mo. Then, the remaining 10%, eto po yung tinatawag nating future. Ito naman, ito yung nag-iipon ka na. Ito yung nag invest ka na. 10% of your money. Ito yung naghuhulog ka na sa mutual fund. Ito yung nagka-kaiser ka na. Kaya nga sabi ko sa mga vlogs ko, huwag mong panghinayangan yung 2,647 na monthly mo for the 40 years old pababa po yan ha. Huwag mong panghinayangan yun kasi dito yun eh. Sa future mo yun, yung 10%. Ala pa nga 10% yun eh. O kung kumikita ka ng 60,000, 100,000, 10%, magkano yun 100,000? Dapat nga 10K, di ba? Pero hindi nga eh. So gawin mo, alam mo, hatiin mo siya sa kaiser mo and mutual fund. Eh, Dok, paano ba ako magka-mutual fund? Kaya mo ako sa personal FB ko para magka-access ka how to have your mutual fund and paano ka mag-kaiser. 10%. Ito po yung kabuuan niyan. So, pag nagawa mo to, na-manage mo to, masaya ka ngayon at bukas. Hindi puro saya ngayon. Hindi rin naman puro future ang iniisip mo. Balansehin natin. Kaya-kaya mong balansehin. Kung may edad ka na ngayon, di ka naging masaya, magpakasaya ka ngayon. O kung may edad ka na, sobrang saya mo naman, eh mag-ipon ka naman sa future mo. Okay? Again, our invitation, we can help you. PM mo lang ako sa personal FB ko. Yan po aking personal FB para ma-assist ka namin. Ako mismo ang sasagot sa iyong message. Tatawag po si Rockstar. Maraming salamat. Let's go, let's go! Kape po tayo. Sa maliit na banga. <laughs> Kape po.